Asahan, nandito si Norbin at saka si Lovely. Saan? Tingnan mo yung outfit ni Norbin, nakapamasko. At ang kapal ng gold. Naubaran ako eh, oh. Naubaran mo ako eh.
Uy, anong ginagawa niyo dito?
Ano ba yung panty pa yan? Oo, panty ko yun.
Patingin pa ba ako nga? May diamond yung panty mo.
Di ba, Pakboi?
Pati yung panty mo, may diamond.
Tingnan mo, oh.
Panty nga.
Ayun, oh.
Ang mahal ng panty mo,
Si
Patingin nga.
ayaw.
Norbin, oh! Si Norbin, oh!
Ay, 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 sis. Tingnan daw niya.
Ikaw talaga.
Hindi, kasi naiiwagaan si Lovely sa panty ko kasi tinatanong niya kung totoo daw bang
Pinapatignan na.
Oo, panty nga.
panty.
Ang mahal ng panty mo.
Uy, totoo ba?
Oo nga.
Tingnan mo, ito, Pakboi.
Uy.
Oh, titignan ko ah.
Oo nga, tingnan mo.
Tingnan mo na kay kasi.
Hindi ginagawa. Ano yung Victoria, ano yan?
Kaya,
Victoria's Secret.
Victoria Court?
Victoria Court. Tingnan mo, ang kapal ng gold.
Dong.
Uy,
Pakita ko
Mo lang
ang bigat!
yung panty. Pakita ko yung panty ko.
Pakita mo sa kanya yung panty niya. Ito maganda yung panty niya.
So, pakita ko yung panty ko.
Hindi nga.
Ba't ang papayat niyo?
Ha? Pakita ko yung panty ko.
Oh my God.
Tapos, <laughs> skinless na panty. Panty mo yun, no?
Hindi, panty niya yun.
Ha?
Ha?
Ano yun?
Ba't ganun?
Tibak to gago.
Ibang yun. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo kasi.
Ba't yan?
Pakita mo.
Nakatibak talaga ang motor mo.
Ikaw na.
Patayin niya ano sa'yo?
Ayoko na.
Pakita nga, bakit? Sige na, ito, nakitaan eh. AJ talaga dito.
Pakita mo sa'yo.
Oh, boxer yan.
Pakita.
Ba't ganun? Ay, surprise attack, surprise.
Boxer yan, boxer kasi.
Ay, may ngipin ka na talaga, ano? Ay, wala pa na.
Eto nga, yung ngipin niya, hindi niya sinasuot pagkasama niya ako.
Bakit?
Ewan.
Ayaw niya.
Asan, asan?
Kasi pinapatanggal mo.
Wala eh na.
Nasaan, nasan?
Nasa bag.
Asan nga?
Ano sabi?
Asan yung bag?
Nasa bag nga. Nasa kotse.
Pakita nga, gara ng brace mo, ano? Bilangin ko nga. Para ano?
14 pa rin ba? 14?
Pareho si Parang naka-brace ka pala.
Oo, oh, 14. Wala pa namang ano.
Yeah.
Yeah.
Gaganda sa mga naka-brace.
Di ba pag naka-brace iba yung salita?
Yeah, of course.
Oo, paano?
Yung may R.
Rar.
<laughs>
Yeah,
Nagpapayaman sila, ano? Tanong mo, parang mamamasko talaga. Nagulat ako eh.
Ang payat niya, no?
Ano ka ba?
Ha?
May ka-meeting kasi ako.
Ay, pag kami gamitin, kailangan ganyan ang outfit.
Kailangan pag may ka-meeting, isuot mo lahat para tumaas yung tiip.
Oo.
Kaya nga ako, naglabas ako ng panty para malakas yung TF eh.
Ako ano kayo ilalabas ko, eh?
Ha?
Huwag na, takbo na daw.
Labas mo yung maganda mong ugali, yan lang.
Ay, sa ugali ko.
Ay, grabe.
Wala akong ugali.
Dala mo ba?
Hindi, naiwan.
Naku po eh, sinasabi.
Naiwan, naiwan.
Oh, balik muna, balik muna.
Pakboi, parang ano pala lang.
Ano ginagawa niyo rito?
Ah, ano?
Ano gagawin rito, Che?
Kakain lang.
Ha?
Ano gagawin mo rito?
May kinuha.
Ah.
Diba? May kinuha lang tayo.
May kinuha lang.
Siguro yung ka-meeting natin, ka-meeting din nila.
Pwede din. Baka nga dun din kayo eh. Dun oh. Sa lobby niyo.
Nagkabalikan na ba kayo?
Ay!
Nagkabalikan na ba kayo?
Ha? Hindi naghanap ulit.
Ang ganda mo, Che.
Naghanap ulit kaya?
Ipa-blooming yung mukha mo.
Maganda ba ako ngayon?
Hiyang kapag wala kang jowa.
Okay.
Saka paglabas yung panty, pakita ko kayong video kanina kay Mari.
Oo. Hindi, hiyang nga pag wala siyang jowa.
Bidat ganun sinusuot mo, Bio, parang
Oo. Wow, Bi, ang laki ng bilbil ko, ah.
Ano size mo?
Ha?
Pero ang payat mo ngayon.
Bigay mo na yan. Ang payat nga niya, sexy niya.
Swap mo na sa suot mo, Bi. Swap kayo, swap.
Pero teka lang, bakit nga ba nandito sila Labi tsaka si Norvin? Yun yung tanong eh. Kasi talagang hindi namin inaasahan na pagkikita to.
Hindi,
Nagulat ako.
Alam ko yan, alam ko yan.
quality time, quality time.
Quality time.
Oh.
Ah, quality time. Eh, tayo rin, di ba? Quality time. Di ba, no?
Lang kayo, no?
Kayo magche-check-in sigurado.
Hindi, kasi kami.
Dito kayo matutulog.
Hindi. Bakit? Magdidate nakakain na kami din ng Jollibee.
Kumain lang din kami. Uy, walang Jollibee dito.
Hayo, Jollibee.
May Jollibee dyan!
Kabila yun.
Kami dito.
Saan?
Sabi mo na kasi ito, topic yan, dito tayo. Naghanap kami rito ng Palawan.
Oo, nagpalawan eh.
Palawan Pound Shop. Eh,
Hindi ang kapal.
Ang ganda.
Eh, di lang yan. Yan yung bibili namin sa mga Chowking.
Dito mo makikita talaga kung sino yung may
926 lang to.
926 sing.
pinakamakapal na gold, yun ang pinakamayaman. Eh, sa akin wala to, magaan lang, ampaw lang to eh.
Oh, ako wala akong gold.
Diyos ko, panty mo pa nga lang, may diamond na eh.
Sa baba ng panty, mas malaki yung diamond.
Oo.
Yes.
Hmm?
Baka may daya.
Oh, tingnan mo.
Wala naman diamond. Baka nasa harap.
<laughs> Oh, gusto din, oh.
Ay, gusto sumilip po.
Yung ano ba, yung bra mo, walang ganyan diamond?
Sino nga, sino nga?
Wala eh. Baka nandiyan sa gitna.
Ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga.